One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Syempre, isang panibagong chika na naman ang hatid ng Mama Sam sa inyo na talaga naman, oh my gosh, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga intriga at chika. Para sa unang chika, Mama Sam, Miss World Organization at Miss World Beauty Queen twenty twenty-four pupunta sa Pilipinas. Anong chika mo dito? Ang chika ko dito ay bongga. So sobrang excited ako na makita ang mga ano, ang mga makita nila. Sobrang excited ako na makita nila ang mga kandidata natin dito sa Miss World Philippines. And then, of course, excited din ako na makita ng mga kapwa natin Pilipino ang reyna ng Miss World na, na talaga namang masasabi ko, sobrang ganda. Ang gorgeous, gorgeous niya. At sana makapili sila ng reyna na, alam mo yon, na para sa atin na ilalaban talaga sa Miss World ng bonggang-bongga na pwedeng tumapat sa beauty ng reigning Miss World, di ba? Diyos ko, iba talaga ang Pilipinas. Imaginein mo, nagpunta na dyan ang Miss Universe, nagpunta na si Miss Earth, nagpunta na si, si ano, si Miss International, nagpunta na si Supranational, ngayon naman si Miss World. O, di ba? Ang bongga. Kumbaga talaga, ang Philippines talaga ang masasabi natin na isa sa mga powerhouse country ng talagang masasabi mo na hindi ini-snub at talagang lahat ng mga beauty queen gusto nilang makatungtong dito sa bansa natin. Isang reyna na lang ang hindi pa pumupunta sa ating bansa, ang reyna ng Miss Grand International. So, tignan natin kung pupunta nga ba ang Miss Grand International Beauty title holder dahil siya na lang ang reyna na hindi pa pumupunta sa Pilipinas. So, abangan natin yan next month kung eto nga ba si Mister Nawat at saka si Miss Grand, di ba, Queen, ay pupunta sa Pilipinas. Ang tanong, welcome ba sila sa mga Pilipino? So, yon. So, abangan natin yan. I hope na welcome sila and I hope na pumunta ang organization ng Miss Grand Philippines kasi siya, ah, Miss Grand International para, alam mo yon, makita uli nila si Nikki de Moura. O, di ba dati may mga issue-issue kasi sila. So para matapos yan.
Anyway, so good luck sa atin, good luck sa Miss World at mabuhay ang Pilipinas. Iba talaga ang galing ng Pinoy. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam, dating Binibining Pilipinas Top twelve at dating Miss Universe twenty twenty-two Top sixteen, ngayon ay naging reyna na. So, ito nga, syempre si Yllana Aduana ay naging Miss Philippines Earth noong twenty twenty-three at napunta nga sa first runner-up ang kanyang laban. And then ngayon naman, syempre si Binibining Pilipinas twenty twenty-three International na si Angelica Lopez ay inaabangan ang laban niya sa November. Tingin mo, Mama Sam, mararating kaya ni Angelica ang narating ni Yllana Aduana? Sabi ng ganun, kapag gandang binibini, magtiwala ka. Kasi syempre, well-trained talaga sila ng bonggang-bongga mula sa mga styling, makeup, pasarela, everything. So, ayun ang binibigay at ino-offer ng Binibining Pilipinas sa isang winners nila. And then, tignan natin kung paano nga ba kakabog ng bonggang-bongga itong si Angelica Lopez sa Miss International. So, ako naman, naniniwala ako na kung ang last year narating natin ay third runner-up, malay mo naman ngayon ay third runner-up pa din, <laughs> di ba? So, who knows? Hindi natin alam. Malay mo, di ba? Kumabog ng bonggang-bongga si Angelica sa entablado. Ako naniniwala ako sa kakayahan ni Angelica. Marami nagsasabi na ako hindi naman siya talaga barbihan yung beauty katulad ng mga pinapadala natin ngayon, ah, noon dito sa Miss International. Kumbaga, para kaya tayo nananalo kasi yung mga Barbie looks. Guys, magtiwala tayo sa kandidata natin. Hindi naman porkit hindi mukhang Barbie ay wala nang chance na manalo. So, malay mo naman, hindi Barbie ang hinahanap nila ngayon. <laughs> Di ba? So, yun. So, ganun lang. Laban lang. Dapat, dapat mukhang ano pa din. Mukhang Pilipina at yung caliber ng Pilipina ang ipapakita dyan ni Angelica Lopez. Kahit sa sinasabi nyo, hindi naman siya mukhang doll, di ba? So ako para sa akin, doll pa rin siya. So yun. Ang ganda-ganda niyang kandidata kaya. Anyway, so ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa na-dethrone dito sa Miss Universe Thailand na binigyan nila ng pa-special award? To be honest, yung nakita ko siya sa person, grabe. Ang ganda-ganda pala niya. At saka, grabe ha, may laban to. <laughs> So, seventeen years old pa lang siya, pero kung titignan mo, ang laking bula. So, ang tangkad, ang winner. Kita ko siya face to face. Sabi ko, sino tong babaeng to? Pero, alam mo, aabangan ko to sa susunod na taon. Mukha talagang kakabog talaga yung beauty niya. I think pwede siyang bumalik. At sa kanyang pagbabalik, ang lakas nung laban niya kasi dito pala talagang gumawa na siya ng ingay. So, Sabi ko nga yun, nakita siya ng mga tao, ang dami nung sabi, ay, ang ganda. So yun, maganda talaga siya. Mga Antonia Porsild yung level ng beauty niya. Yung alam mo yun, yung kaya nilang manalo ng Miss Universe kapag ito yung inilaban nila. Kasi talagang iba talaga yung datingan. So good luck, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Jasmine Omay versus Krishnah Gravidez. Tingin, tingin mo, Mama Sam, sino ba ang dapat makoronahan ng Miss World Philippines? To be honest, tatlo silang malakas eh. Si Bianca Tapia malakas din. Kaya possible kay Ta- Bianca Tapia mapunta ang corona ng Miss World Philippines. Pero ito nga si Krishnah Gravidez, talagang matindi niyang kalaban dito si Jasmine Omay. Dahil si Jasmine Omay, isa din sa mga potential talaga na makoronahan dito sa Miss World Philippines. Yung ganda, yung galing, alam mo yon na talagang palaban talaga ang Jasmine Omay sa competition. So marami na nagsasabi na kung nagkamali si Krishnah doon sa sa pag-alis niya dito sa Miss Charm. To be honest, ako hindi ko naman nakikita yon. So I hope na sana lang talaga mabigyan ng corona itong si Jasmine Omay at saka si Krishnah Gravidez dito sa competition. So ako kasi parang I love Krishnah. So naniniwala ako sa galing na meron ito si Krishnah Gravidez. Pero naniniwala din ako sa galing na meron ito si Jasmine Omay. Naniniwala ako na palaban sila. Naniniwala ako na kaya nila talaga makipagpukpukan sa laban nila dito sa competition nila sa Miss World. And tatlo naman yung corona dyan. I hope na talagang mag-dominant silang tatlo, di ba, nila Bianca Tapia. So, best of the best, ayun yung kailangan nilang gawin. Kasi, syempre, kung talagang the best ka, mananalo ka. Pero ayun nga, sinasabi nung iba na napag-iiwanan nga daw si Krishnah kasi talagang umaarangkada daw to si Jasmine Omay. Hindi pa naman tapos yung laban. Who knows, di ba? Malay mo, pagdating pala sa dulo ng competition, biglang magpasabog si Krishnah Gravidez at talagang, alam mo yon, <laughs> maligwak niya yun lahat at makoronahan siya bilang Miss World. So, hindi natin alam kung ganda ang pag-uusapan, talagang pasok talaga yung beauty ni Krishnah dito bilang isang Miss World Philippines. And then, ganun din si Jasmine Omay, may ganda din ino-offer, may talino din na ino-offer. So, best of the best na lang talaga ang labanan at good luck talaga sa kanila, sa laban nila sa international, ah, sa Miss World Philippines kasi hindi talaga biro to. Medyo mahihirapan ang kandidata pero nandoon ako, naniniwala naman ako na may ibubuga naman sila, di ba? And then eto nga, Road to the Miss Charm International twenty twenty-four. Pambato ng U S A, isang Pinay beauty din na si ano, Angel, ano? Angelis Reyes. And then, syempre, another Pinay beauty from the Philippines, si Kyla Jane Carter, na parehas may dugong Pinoy at uh, U, uh, U S citizen. So, ano daw yung masasabi ko? Sino ang kakabog? To be honest, maganda yung pambato ng U S A ha. Dito sa ano, si Angelis, Angelis ba?
Reyes. So para sa akin, uh, raise your flag, di ba? So ayun talaga yung Filipina beauty na hindi lang sa bansa natin, kahit sa ibang bansa, kahit nga sa Miss Universe, tatlong Pinay beauty yung naglalaban-laban eh. Di ba? Talagang iba talaga yung dugong Pinay. <laughs> Di ba? Talaga yung mga dugong Pilipino talaga kumakalat talaga yan kahit saan. And natutuwa ako, natutuwa ako dahil dalawang Filipina beauty ang maglalaban dito sa ano, sa Miss Charm. So, laban lang. Ako para sa akin, mga mukhang magaling din tong si Miss U S A. And tignan natin kung saan makakaabot. Pero syempre, nandoon ako kay Kayla Carter na talaga naman sobrang excited ako para sa laban niya dito sa Miss Charm. At umaasa ako na aarangkada talaga ang beauty ni Kayla hanggang sa dulo ng competition. So good luck kay Kayla at magtiwala tayo at suportahan natin siya ng bonggang-bongga. So who knows? Malay mo, siya ang koronahang Miss Charm ngayong taon na to. Diba? So good luck sa dalawang Pinay Beauty na maglalaban dito sa Miss Charm twenty twenty-four na magaganap na nga next month. O, diba? Are you excited? So I'm so excited sa Los Angeles ang kanilang competition. So ang bongga lang. Pero ito mas bongga. Para sa sumunod natin, chika, tingin mo Mama Sam Shamcey Supsup, may pagsisisi kaya na naging national director siya ng Miss Universe Philippines? To be honest, ako para sa akin, kung ano man yung nagawa dito ni Shamcey Supsup, isa yung karangalan para sa atin lahat. Kasi syempre, hindi naman niya pinabayaan yung Miss Universe Philippines at nakita naman natin na talaga namang ginawa naman ni Shamcey Supsup yung kanyang makakaya bilang national director ng Miss Universe Philippines. And I think enough na yon para masabi natin na wow, iba talaga ang galing ni Shamcey, di ba? Hindi lang siya kandidata. Napatunayan niya na yan sa atin nung kandidata siya ng Binibining Pilipinas, Miss Universe, and then ngayon ay naging Miss Universe Philippines National Director. So, sabi nila na parang nawala daw sa eksena itong si Shamcey Supsup. Sana daw nanatili na lang daw yung loyalty dito sa Binibining Pilipinas. Alam mo, to be honest, siguro ako para sa akin in my side, wala naman sigurong ibang hangad itong si Shamcey kundi sa ikabubuti din ng ating bansa na mga kandidata na nilalaban natin sa Miss Universe. So, siya ay kumbaga parang tumulong lang at huwag natin isisi kay Shamcey yung mga ganitong bagay. So, ako para sa akin, at least ngayon, uh, wala na siya dyan sa Miss Universe Philippines. And then, I think nandiyan pa rin naman yung pagtulong niya. Hindi naman mawawala yon. And then, masaya din ako na nakita natin siya sa Binibining Pilipinas. At alam mo yon, parang isa sa mga pioneer ng Binibining Pilipinas o Binibining Pilipinas Beauty Queen Talagang masasabi natin na nakakataba ng puso. So doon sa sinasabi nila, dapat daw ba maging committee na lang daw etong si Shamcey Supsup dito sa Binibining Pilipinas. Ako para sa akin, kung may time siya, bakit hindi, di ba? Kung gusto siyang kunin ng Binibining Pilipinas Organization para ipagpatuloy o tumulong dito sa Binibining Pilipinas, bakit hindi? So, hindi naman sila yung one hundred percent yung oras na ibibigay nila dyan. Kung talagang gusto ni Shamcey, why not? Di ba? So, kung makakatulong to para sa Binibining Pilipinas, go. So, ako para sa akin siguro wala namang pagsisisi siguro si Shamcey dahil yung experience niya bilang isang national director ay dadalhin niya yon hanggang sa kanyang mga susunod na hamon dito sa kanyang buhay. So, kung magiging isa siya sa mga committee dito sa Binibining Pilipinas, so siguro may natutunan siya bilang national director ng Miss Universe Philippines, may i-share niya yun ng bonggang-bongga. So, ako para sa akin, happy ako kung gano'n ang mangyayari. But syempre, suporta pa rin natin ang kailangan ni Shamcey Supsup at sana suportahan pa rin natin siya ng bonggang-bongga sa lahat ng gagawin niya. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo syempre sa mga chika natin for today? So, i-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, syempre, una sa lahat, maraming salamat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli natin chikahan! Paalam! Thank you guys!